Guys, nandito kami ngayon sa bilihan ng pusa.
इधर लग
Kasi bili kami ng pagkain ng aming alagang pusa. Kasi ubos na ang aming alagang pusa. Baw. Yung mga pang-snack niya, oh. Kanyang snack. Kanyang snack. Yeah, ba pala, basket?
Hmm?
Basket. This one.
This
Yeah, this one. Because ma...
sure, uh, this one one uh, two piece fifteen riyal, one piece ten riyal, two piece fifteen.
Huh?
One.
Ah, okay. This one? Oh, the same or no?
Yeah.
Ah, yeah.
Then, then uh,
And what this color?
start.
Sweet नहीं है, दस किलो नहीं है।
अभी आएगा होता है
One, two.
Apple बोला ना।
Forty five.
नहीं, किसी में नहीं,
कितना है इसमें? कितना है इसमें?
किसी में नहीं।
नंबर
अभी देखता है।
خمسة ريال آيات. اه
Ayan na, dito kami sa pagkain ng aming alaga. Okay. Kasi ubos na yung pagkain niya. Maarte kasi yung pusa namin. Hindi yun basta-basta kumakain. Maarte, maarte yun, maarte. Ito, kumakain siya dito. Yan, makain siya dito. Apat, saka apat dyan. May dalawa lang. Dalawa dito.
किसके पास?
Wala akong basket.
Nandyan, nilagay ko. Wala ba siya basket? Ayan.
ऐसा हवा नहीं किया।
Ayan. Saan yung jelly? Jelly, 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 jelly. Wala silang jelly. Wala silang jelly, jelly. Ayaw naman niya dyan. Ayaw niya dyan. Walang jelly, jelly.
आप आपको मालूम है ये तो में इस वाला काफी लेकर रास्ता।